Ayun o. Sayang.
Bakit kaya namatay? Ay, mahinog na yung mga sanga. Ay!
Kwan pa, hindi pa ganong kwan.
Ano yan? Yung nakunan siya. Nilabas na niya. Buti nilabas. Kung hindi nilabas yan, pati siya patay. Yung ilang araw niyang labas na lamad. Yan na yan. Tingnan mo, hindi pa sa ano, oh, alanganin pa.
Puro babae pa naman.
Sayang. Mimi! Eh, turukan mo ng vitamins yung nanay niyan para lumakas. Yan na yun yung ano, nilabas niya.
Puro babae pa naman. Kalalaki oh.
Patay na sa loob yan. Yan na yung nakunan niya. Tingnan mo, wala pa sa ano, wala pa sa panahon na lalabas sila. Buti nga kamo nilabas niya. Kung hindi niya nilabas yan, pati yung nanay patay.
Hindi pa ganong develop yung kwan.
Hindi. Yan na yan yung kunan.
Ah, sayang body.
Yung ilang araw niyang lamad na lumabas, ay, yan na yan. Buti at nilabas niya.
Kwan taw, lahi nung kay Pisan John.
Ha?
Lahi nung kay Pisan John.
Ganyan din?